Isang daan po muna tayo din kay Kabis Friend, maagap-agap pa. Toy! Nakabuto ka? Nakabuto ka ba?
Oo. Papatubay.
Ay siya nga, ano, high-tech na ang pandilig mo ah. Ayaw mo man lang magliligador ay.
Huwag mo na muna rin i-vlog. Ah, baka ma-discover.
Ah.
Baka ma-discover ako maraming gawa.
Kaya nga. Ah, oh, eh, kahit damihan mo ang pichay mo ano.
Hawak ko nga, dalawang tulak, ayos kaya yan.
Ay, ayos yan ah.
Baka ma-discover ah.
Ay, ayos yan.
Ayos ah, ano.
Nakabuto ka na ba, Utoy?
Dali na.
Eh?
Oo. Kabuto. Ano ito?
Ayan, si Kuya Dazzle kasama po natin. Toy.
Ayos din kaya rin, kainsan.
Ay, oo, yan ang mahal ngayon ng pichay at mustasa ah.
Mahal nga, ay kailangan may pandilig na marami.
Ay, ayos yan pandilig mo ah. Utoy.
Ginawa mo ng paraan, ano, kagi kaya yan.
Abay, oh, ay, ano yan. Ay, nakaikot na ah.
Baka tayo ma-discover niyan, ha.
Kaya nga, ay pag hindi ayaw umikot, ay ikaw na lang ang umikot.
Oo nga, mo, oo.
Kaya ang dalawa.
Ay, dalawa lang.
Ay, ayos na yan.
Pero malawak din. Yari din ang maghapong pagpalipat-lipat ay.
Oo.
Tiyan mo.
Ay, siya nga, ano. Sprinkler, wari kinadon pa yung akin ah.
Ilan ba yung iyo kwanto ng butas?
Wari kay...
Tatluhan, dalawahan.
Parang dalawang naikot.
Ari, ganari.
Oo, parang Ferris wheel.
Dalawa. Yun ay tatlo ay, yun. Pero mas mabilis magbasa talaga yun.
Ayaw, isang iyon.
Oo, tiyan mo. Nung sa isa lang, dinalwa ko.
Akala ko nagpatayo ka ng golf ay, yung golf course. Nakikita ko tayo sa mga golf ay.
Oo.
Ay, ayos nga are.
Pandilig sa parang ano, ayos kaya yan.
Oh, ay ayos na ayos.
Naambon na, oh.
Yeah.
Nanggagawa ng sariling ulan, ano.
Yeah, inaulan na.
Ay, sayang din naman yung takbo ng makina, eh, pag-iisa. Kasi kidadalawahin ko, ah.
Oo, ay.
Laging haliliyan ay, oh. Kahit gabi na, ay ayos, oh.
Ay, siya nga, tuloy ang ambon ay ano.
<laughs> Ano ba?
Lipat-lipat ano.
Ha?
Lipat-lipat ano. Ano ba katatanim lang?
Palipat-lipat, oh. Katatanim lang ito.
Ay, naingat, lantap ah.
Ganito ang ano kaya, magkaari ka ganyan.
Ay, di oh. Ano ay, nakakaari na.
Naini nga, ano ito, eh.
Oo.
Alin ito kabos mabilis? Dilig, mano-mano. <laughs>
Ay, ari na, naikot na. Oh.
Pero mababasa din yan, mamaya-maya lang ng kaunti. Ah, na-discover ba ninyo dati, pagka manatayog?
Pag matayog utoy, kampa na rin lahat.
Malayo. Gamon.
Oo.
Ano nga kaya?
Yay, pero hirap ang makina, ma.
<laughs> Ano nga kaya?
Yung akin ay pandulo ah. Di, ari.
Oo. Yung nakakwentuhan ko nga, hindi ko alam kung totoo ay.
Ay, ang sabi?
Isang ektarya daw, isang oras lang ka sa kanya pagdidilig. Aba.
Ay, baka nga kaya pag mataas.
Ay kahit 1,000 ang bayad na.
Baka nga utoy pag mataas.
Ay, isang ektarya sabi ko, garo po kalawak ay baka naman katama sa
Ay, baka yun na yung kanyang nabaril. Yung meron na ganun ay, tig, tig, tig. Yung bang nabaril na kayo, meron ganoon.
Ay hindi nga daw, ay hila lang daw niya ang hose.
Baka,
Yung malaking water pump, ang dala daw niya.
ah, ayun na nga. Yung na ganoon. Pang mga sa tubuhan.
Yung napalo na ganoon.
Ano nga kaya? Ay baka naman mahal yun, ano.
Warki nasa 2,000.
Gamon.
Oo.
Yung gano'n napalo.
Mm.
Ay gano'n naman kalayo ang lipad noon.
Baka ito hanggang bayan.
<laughs> Oo, hindi.
Hindi, baka <laughs> ito. Ito at saka yung ano mo.
Yung isang street ang ano, itatayo sa gitna.
Yung ipot na yun. Oo. Na ganoon yun, na, para bang nabaril.
Oo nga, hindi pala yari nga pag dito itatayo.
Ay oo.
Mababasa si Utoy pagdadaan.
Ay oo, magpapayong.
<laughs> Ay, pero pag naganon na dalawang, ano ka, baka mahal din yun.
Mga 2.5, isesend ko sa iyo sa online, sa ano.
Ay, kahit pa mga, kahit mataas-taas pa, basta't kung kayang kampanin, no.
Ay baka naman ari, arang kantong ari, mga dalawang sibat yan. Nabaril.
Dalawa, ano.
Ay, ito yung nababasa na nga.
Ari ngayon dinodiscover ko nga, ano nga, magkaiging nga kaya ito.
Abi nagkakaigin na ah.
Pero ari na, ano.
Oo.
Ang nagagastos ko nga ay, ano ay. Halos pag ako'y magsasama ng isa, maghapon ng isa. Balik-balik dito. Oh, balik-balik.
Ay, saan ka ba nakakatipid? Dito o sa tao?
Ay, didini.
Ay, di dito ka na.
Malaking tipid ari.
Oo.
Unti mo, parang naglalaro lang. Ano kaya yan?
<coughs> Hindi.
Hanap buhay, ano. Alam mo, pag nakatipid ka insan sa labor, ay kahit magbigay ka rin na medyo mura-mura sa bintahan ah.
Ay, siya nga.
Di porsay mo sa dami.
Oo.
Nako.
Yeah, ari bang iyong ari yan? Ang ganda na. Buhay na yan.
Ito, matagal. Yun ang kabila, mo, yung kabila ang maganda na, oh.
Berde na ano.
Ba't yung parang kapos, parang nahina, napuwing kaya yung iba.
Ha?
Napuwing kaya yung iba.
Oo, pag napupuwing din niya, kailangan ay may salaan.
Ano nga kaya?
Oo.
May strainer naman sa dulo. Ba't yung isa parang pag ano na, ano, ba't yung patong ba?
Meron.
Ba't hindi pataas? Pipitukin ko kaya paparoon.
<laughs> Ay, ari medyo tagilid oh.
Ano ka? Oo nga, ari naka ganun ba?
Siya nga.
Yung isa may nakaganon, no?
Mm.
Ari, ang nauna na ako, Anthony. Pag mahangin pa parito, tiyan mo na dali.
Sprinkler. Ayos nga ari oh. Para ka bang nasa unahan ng munisipyo. Ganyan ang mga ano.
<laughs> Oo.
Saka sa mga golf, yung sa mga garden.
Sa garden ano. Ay, siya nga.
Akala ko nagpatayo ka na din ng ano, tourist spot ay.
Tourist spot, ano.
Ah, pero ang ganda utoy nababasa oh.
Ayos din. Aba, nakailang lipat siya na, maghapon na.
Oo.
Paikot naman ay, kaya maghapon.
Kaya kayang-kaya yan.
Kahit madilim din. Ba't parang hindi nadadali yung gitna? Ano ka, napuhing na.
Mamaya mababasahin mamaya.
Sa bagay, mababasa lahat yan. Tagilid wari ko. Ay, teka, tiigihin ko. Tagilid.
Natagilid nga. Nabuburingki ay.
Ay, tagilid.
Ililipat ba ito eh?
Oo, ano po.
Ay, basa na nga ari.
Ay, kita. Yun nga pala.
Basa na. Kitang-kita na eh.
<laughs> Kita-kita ko yun.
Ha?
Kita ko yun.
<laughs>
Bahala na, no?
Ay, hindi ah.
Agwanta po kami.
Gayaan talaga.
Uy, naulan.
Oo.
Naulan ako si Dia.
Oh, nagawa ng ulan si kabest friend.
Nagagawa sarili ko lang, ano?
Oo. Ay, nakakabasa nga utoy.
Init.
Kailangan pala may payong ka utoy para hindi ka mapasma.
Parang nakakaano, ano, misan.
Kaputi.
Ano nga kaya, pag mainit ako natakbo ay.
Oh, magkakasubo ang likod mo.
<laughs> Ayos nila at po yan, oh.
Oo.
Yeah. <laughs>
Ayos nga po yung kay kabest friend na rin.
Hindi ka pampatamad yung ganyan.
Hindi ah.
Ano nga kaya, pampaano yung ganyan?
Pampasipag at nakakagawa ka pa sa iba ay.
Ayun nga lang ang aking...
Ay kung ikaw'y nagdidilig, ay di hindi kita makakakwentuhan. At dahil nakapokus ka din ay.
<laughs> Ay, tigagaganon ano.
Ano? Oo.
At pag ikaw dadagan sa kay isa, nagkakuma, teka mamaya, mamaya ergo.
Oo. Ibig sabihin, pag may ganyan ka, makakapag-erguhan pa tayo.
Ano? Oh, di ako nagkaganon para ay ano.
Oo.
Ginaganon ko nung minsan na, kita mo ba?
Oo.
Naisip ko yung gano'n, ano ka, tama ka, mali.
Ay, isa ito tumagilid. Ali, ayusin natin, ali.
Hindi ka kasi nagpapakita yung isa. Ngalos na baka, sabi niya.
Hindi. Ay, paano yan ay ano? Ito yung una, kaya malakas ano?
Oo.
Ito yung pangalawa, kung bakit nandito na lahat yung pressure mo ay.
Ay, gagawa ko nga sana ng control.
Ah.
Sumabog naman, kanina nagawa ko na.
Controller.
Yung bang para patayan.
Hmm.
Di, hindi ari, iba ang ano na rin.
Mabilis, mabilis nga utoy.
Mabilis din ano.
Oo.
Oo.
Dati gawa ko sa kanya aking sili ah.
Nagkakaigi rin.
Ayan, ibibigay ko sa iyo yung aking isa.
Ay, di ginagamit mo naman.
Hindi na.
Ay, ba't di nyo gamitin?
Ay, akin na may talong ah. Hindi naman yung takaw tubig ah.
Sa bagay. Pag ganarita ko, tubig talaga.
Oo.
Oo, ay tinan mo, nakatipid ako na rin isa. Ay, ang gas ko'y pares lang ah.
Siya nga.
Oo, ay dapat ari lang yung gagana. Oh.
Hmm.
Yan ay mininor ko at kanina para nabubuhal.
Pagtudong-tudo.
Oh. <laughs> Nalulula-lula din.
Tawag yung ganda ng picture mo utoy. Yun ay hindi palating ng tubig ano.
Hindi. Nabubulok din pagka ano. Pero pag yung iga-iga rin siguro, pwede rin.
Naiinaman ng ano ay tubig eh.
Oo. Ay, ari talagang, oh. Ganda pati sa hapon, kaya pinupukusan ko sa hapon, magdilig.
Oo.
Ano ba? Matagal matuyo. Ay, subukan mo sa tigang init. Tuyo agad yan.
Hindi, ang tamang pagdidilig pati ata ay hapon.
Hapon naman ah. Oo.
Pero sabi nila nakakapas daw ano. Ano kaya?
Hindi ko rin alam. <laughs> Ay, pero paniwala ka kainsan na ang mahirap gamutin ay hayop at halaman.
Pero sabi naman nila talagang hapon. Ano? Bakit?
Abay, di oo, kumpara sa tao, hindi naimik yan na.
Ay, sabagay ano.
<laughs> Ay, ikaw mo ba'y nilalagnat? Ay di sasabihin tayo, susuriin. O ay, kumbaga, masakit nga ang tiyan ko.
Oo.
Ano, utoy? Ay, di na yung madaling gamutin. Tiyan ang pupukusan. <laughs> Tika utoy, sabihin.
Siya nga.
<laughs>
Nagkaigi nga yung... Ay, anong may kayakas mo? Hallelujah.
Hindi, yan ay dahon ng sibuyas. Aba, ito, oo.
Ah, parang palan mo.
Ito quality ito. Hindi pala nagisa. Ang presyo na yan ay ano, mga 3,000. Itong ganito kaikli. Yung isa, mga 5,000. 7. Mahal yan pag kinabuhay.
Anong sibuyas ari? Yung ano?
Yan na rin yung kagaya nung, ito rin.
Hmm.
Spring onion. Tamar ka insan, no?
Picture mo, nagkaigin ah. Ano may para mga lantan-lantay.
Oo. Siya nga.
Nakakangalos din naman ah.
Maganda na oh.
<laughs> Ano ito? Maigi na rin ano ha?
Ari una mong tanim.
Oo, ay unay ubos na tapos ito na ang kasunod. Namamatay din yung iba oh.
Hmm. Hindi ah.
Ganito naman talaga ang halaman. Mahina ba pagkatag ano?
Tag-init.
Hindi, mahina pag tagmahal. Tiyan mo, subukan mong tagmura yan at ito'y mausisa mo yung pagkagaganda ng dahon.
Naorsa ano.
Oo, paniwala ka.
Matatanaw kita parang nanghihinguto ka dito kahapon.
Ayun, tinitingnan ko yung kumainsekto.
Hmm.
Wala na may wala pa. Yan, ari, yung mga bagong punla. Yung pa nga, dami kong pang ano, panlipatanim.
Ari. Ay bukas na ito karera ng kabayo ah.
Ngayon!
Kanina.
Hindi.
Ay, karingay.
Ako may order ng sibuyas.
Ay, tapos na pala ito eh.
Tapos na.
Ay.
Bukas din mga tao naman natatakbo. Hindi biro ah.
Ay, gawan.
Mga kabayo.
Ah, karera ba kanina?
Oo, sa Lucban ba?
Tayabas?
Ah, iba pa yung Lucban. Kanina yung Lucban.
Ah, kanina Lucban.
Maganda sa Lucban.
Ay, dami. Ha? Ay, pagkalakas ng ano sa Lucban kanina ah.
Maganda sa Lucban.
Ang dami tao.
Ay, di oo ka.
Ay, bukas ay Tayabas.
Baka.
Wigo di Anilyo bukas.
Oo. 14.
Di ba ka nga? Ay, ngayon ay sa Lucban.
Ah, Lucban pala.
Ako lang ay ngalos na ngalos at ang dami ko nga gawa. Ako hindi makalis. Para itinali din na yan. Oh.
Hmm.
Yan, ari kainsan yung aking sibuyas pa rin.
Ari, utoy, ano naman, ari? Kala ko'y luya.
<laughs>
Yung sibuyas nakita ko pinipitas mo sa yung bunga.
Ayun, oo. Yun na nga.
Mahal ang kilo din ano.
Mahal yan. Tapos, ba hindi, yan na yung binunot ko.
Chaytay ba ang ano, chaytay? Ay, yung binunod mo.
Oo. Yan, ari na yun. Gana rin na. Oh. Yan, ito ay pagka ano, pwede na yung presyuhan kung magay gusto ko na ibenta. Ari po, 5,000 na isang haba.
Ay, yung ano, natubo na.
Oo, tubo na. Oh. Yan na. Oh.
Ah, kung bagay ari lahat ay pananim, tapos ibibenta na.
Palay balbas kalabaw, ano? <laughs> Ano ka kaya?
Tubo na ah.
Oo, yan na.
Hmm.
Alam mo iba, F1 ah, F1 bagi.
F2 na ari.
Ay, di F1, mula sa buto na uli. Saan ba tayo tatawid din eh?
Ay, siyang ano. Dito na ito eh.
Sarili lang. Wala namang hybrid-hybrid dyan na eh.
Sariling pa.
Diyan tayo tumapak.
Ah, wala bang ay. Wala bang hybrid ito eh.
Wala.
Ay, siya nga, natubo na nga oh.
Yan natin mo, pagkaliliit.
Ito, kala ko'y damo.
Balbas kalabaw. Mm. Ingat na ingat nga ako dito.
Ito ba walang hybrid?
Ay, alam ko, ay baka meron din. Ay, ito yung Tagalog dito sa atin ay.
Ay, F1 na yan ano.
Oo. Pag bayonot mula na sa buto, ay di F1 na.
Yan, mga kaisan.
Tagalog talaga.
Pinapa-order mo ba hindi?
Ay, hindi.
Ay, hindi ba? Kala ko eh.
Aba, panarili yan.
Ah.
Yan nga kainsan na yan, ano. Pang bato ko pa ng December. Ang layo pa, no?
Ay, oo, abot na.
Abay, pang December pa yan.
Pero pag walang pera ay <laughs> idadaan na susunod na buwan.
Oo. Yung akin nga ay utoy, yung talong ko di tatanim ako ng 12 mil.
Oo. <laughs>
Ay di ahabulin ko naman ay Agosto at saka Setyembre.
Hamukat ganun dapat eh. Advance ano.
Oo. Tanim ko ng ano ay Agosto, Setyembre, doon ako tatama ng kumbaga sa palagay ko lang, doon ako tatama ng tanim.
Oo. Oo.
2 buwang pitas. Tapos naman hindi ako mag-uulanan yun ay pruning ko naman ng November 20, abot naman ako sa mahal ng January at saka Pasko.
Dapat ay bilang ano. <laughs> Titignan natin.
Oo. Ay alam ko na. Alam ko na ang kalakaran kumbaga.
Ay, arin namang akin, ay nung Pasko din ako tumama dito. Kaya pampasko. Tinamaan.
Kumbaga aral ko na.
Siya nga.
Yeah, aral na aral ko na.
Panlipat tanim na rin ako ay.
Yeah.
Yun din ang akin natin mo. Arin naman ay ang buwan ngayon, Mayo, di.
<coughs>
June. July. Ah, May. July ang lipat na rin, July. Bibilang ka uli ng 50 days. Palagi na 2 buwan na, July, di. August, September. Ililipat uli ay. Dapat ay tatlong baliktad.
Oo. Siya nga. Ay, oo, abot na ano.
December, oo. Kaya pag yan ay tama yung baliktad. <laughs> Pag sala baliktad, ikaw ang baliktad.
Oo. Alam ko na ang kalakaran ay. Gawa ng halimbawa ay tatanim ako ng Nobyembre ng maliit.
<laughs>
Hindi yun mabubuhay.
Oo.
Ay kung ganito na kataas uto yung talong ko at ipopruning ko laang.
Putol naman.
Kaunting pruning lang yun, 2 tangkal. Bubunga na agad yun ah.
Ano nga kaya? Pwede rin. Ay, ako magtatanong nga sa iyo kainsa kung ano magaling din sa akin talong.
Ay, alam ko na.
Okay lang ba sa iyo? Ako may talong ako din ng kaunti ah.
Tagpas. Sige.
Dali daw.
Madali lang pag mahina tagpas.
<laughs> Ano nga kaya?
<laughs> Yan, ba't yung ganun ano?
Hayo. Ako may talong din eh.
Oh, Blackie.
Oo.
Ano, kumusta na Blackie? Tagal ka na hindi nakikita ah. Oh, ay.
<laughs>
Tagal na ka na hindi nakikita. Lagi kang makakasama ni ka best friend.
Oo, lagi yan.
Ha? Lagi ka bang kasama? Dali. Yun ay nasunod sa akin sa tricycle minsan.
Yan layo ng Oh, minsan nga abot sa palengke.
Sabi ko ba, hindi ako si ka best friend ah.
Abot siya sa palengke. Diyan ka pa nadaan. Aba!
Dali.
Ito.
Sasama ka ba? Uy, ang taba mo ah.
Tinali ko na nga isa. Ari, kainsan, anong advice sa atin din sa ating talong?
Ah, madali yan. Spray mo ng paraquat.
<laughs> Hinog lahat, ari.
Hindi, nasa mo utoy?
Oh.
Ah, maganda ah.
Tali ka, magaling tatalian ko.
Maganda utoy.
Hindi tatalian.
Mga kanya yung sukal din ay.
Hoy, ano ka, tali? Ang magaling.
Saan?
Ito kay tama lang ang pagkaganda niya, yung pagkakatawan niya.
Oo, utoy, maganda.
Matikas na ka ito. Ay, ano magtatalian ko na, ano, baka
Kawayan na, kawayan mo. Iharabihan mo lang ng ano.
ng isa-isa.
Oo.
Natagilid ay, oh. Ito ba ipupruning pa kaya?
Oo. Pero parang pwedeng hindi na, pwedeng i-pruning.
O kahit hindi na. Matangkad. Ay, saan mas maganda? Pruning o hindi?
Parehas lang. Pag naman pruning, Ay di less ka sa pataba. Pero pag hindi pruning, mas dagdag ka pa sa pataba.
Ano nga kaya? Dagdag lang ng dagdag ng pataba.
Gawa na marami siyang dahon ay.
Ay, pwede.
Yun ay ayon sa akin lang.
Ay, di oo. Abay, kaya kanya-kanyang idea.
Maganda ang talong mo ito eh.
Ayos din kaya.
Ayos ah. Ilang buwan na ba ito?
Ay, hindi ko natanda ay. May butas-butas yung iba, no? Talagang ganyan.
Kaunting ano lang, iipot utoy.
Ipot.
Sa ganda rin sa gitna.
Lalagyan na. Ay, dudukalin pa kaya?
Oo, parang palaman mo ba? Isang paado lang. Tapos habang naulan, nasasabog na yun dun.
Ay, ari, papatikin ko pa ng barita pa ganun eh.
Oo, sa ganda rin ah.
Ayos.
Oo, ay ang gawa ko ay ano ay dilig. Dilig ng ano.
Para wala ka ng tiyan ko diyan na. Tika ako medyo din ng kaunti.
Hindi, ayos lang.
Kaya wala ka ng tiyan na. Sabi si Kamispre pala, may tag din ng tiyan na eh.
Lala. Ang akin naman utoy, ang pandilig ko ipot ba?
<laughs> Ari din nga.
Ibababad ko muna siya na magdamag.
Tapos,
Sa habat 1/4 na sako, ibababad ko sa timba. At yun ihahalo ko.
iwa-water sprayer na.
Hindi na, mano-mano kami.
Ay, lalagyan mo rin ng abono.
Hindi na, wala. Yun lang.
<laughs> Ano, minsan nga ay, ako ay, nanggawa nung minsan sa pailog, tinaktak.
Yambang eh. Ay, di ano yun?
Sa balon, ay balon ko ah, may balon ako ah. Ay, 3 araw na yung kate.
Ah.
Ay, buni ang abutin, makate.
Ay, ba't ma ba?
Alipunga para, nagkakaalipunga.
Ay, baka tinaktak mo yung ipot. Hindi lang.
Ay, di, oo, tinaktak.
Ay, kumbaga yung ipot may parang sariwa pa, hindi siya parang lupa.
Oo.
Yung akin na may parang lupa na.
Mali nga pala. Ah, pa nagpakate.
Yung akin ay stock na ng 2 taon yung aking ginagawa.
Ay, mali pala yung <laughs> pagka-deliver ay sa nilagyan ko pa agad.
Ay, Makati yun.
Makati nga, sabi ko yun.
Kagkag nga nun.
<laughs> Oo nga. Sabi ko, buni na rin. Makati pala yun. Ano, pala dapat papaanuhin.
Ay, madali lang, may gagawa, kukuha ka ng pangamot.
<laughs> Ay, di alam.
Maganda ito yung 2 taong stock. Huwag mo pati itong lalagyan ng ipot na ano, na sariwa.
Na ano ba? Sariwa. Ay, ano ka sa gitna?
Sa gitna lang. Aring gitna.
Pwede.
Huhukayin mo parang patik.
Ay, ako meron din mga plastic mulch. So, sinusubukan ko ba? Naayos din ah. Bahala na pati ano. Yan, no,
Ako naman hindi rin expert at ako naman nag-ano lang eh.
hindi yun, nagsusubok ka ano.
Subok, aking self-study ah.
Aral din ah. Tapos ito yan, no, kamatis. Magkaigi kaya yan. Yari yan. Ayos na yan, no.
Maganda ito yung talong mo.
Ayos na yan, di yun pala. Gagarbot pa yan, ano. Ba't parang ang lilit ng dahon? Ba't kita ko yung iyong pagkalalaki?
Ay, yun nga ang pandilig ko.
Pucha. Ay, tinan mo rin, oh. Aba, ay, gagaplato ay.
Oh, nakita mo yung ganito na pati kataas.
Oo, sa vlog. Sa akin, oh, kalalaki nung kay Kainsan. Aba, gagaplato ay, tamo.
Yun ay ano.
Ay, pag doble-doble.
Yun ito ang pandilig ko ay ipot. Every, sa isang linggo, 2 beses.
Yung uyo na rin lalaki, ano, kita ko, ang dahon, ano.
Oo, malapad, oo.
Aba, erang akit mo, gagahawong, ito yung kanya gaplang ganita ay.
Hindi, ayos na din na.
Ay, yung bay gan.
Pero wag mo naman pupirsahin siya sa pataba. Ang nangyayari naman, pag ang talong ay pinursa mo sa pataba, di ba't arela, parang lalambot at lagi siyang sariwa.
Bakit? Kulot.
Dadalihin naman yun ng manunusok.
Lalambot sa sariwa bang?
Di ba't are, arin dulong are.
Oo.
Pag ito pinursa mo sa pataba,
Ay, parang
Kumbaga bubuso ng bago.
laging malambot yung mga katawan.
Oo. Alalay din. Pag hindi oras na lumambot ng katawan, tutusukin na yun.
Ay, kaya pala, no.
Eh, ayos-ayos lang sa akin pag-aaral ba? Kung bakit pagkita kong medyo pinapatigas ko muna ito, pag alam kong matigas na ito, saka uli ako babanat. Hindi ba ako laking pwersa?
Lalagyan mo rubos.
<laughs>
<laughs> Oo, to, joke lang, to. Joke lang, ari kaya para sa kaysa.
Oo, ganun nga. Pero maganda, kung papatigasin mo ba?
Papatigas daw. Ay, diatab na lang. Hindi, joke lang.
Ay dati ang gawa ko, tibanat ng banat na ako, pataba lahat, lagi. Ay di ang nangyayari, lalaki, bubuso.
<laughs>
Lalambot, tutusukan ng manunusok.
Abay, siya nga, ano.
Diskarte din.
Talino din si Kain.
Ay sariling ano nga.
Akala ko yung ipatubo wala ng buhok ay.
Oo.
Yung pala may laman din kaunti ay, ano.
Hindi ko bakit ma-share ko sa iyo ba?
Ay siya nga, paniwala nga ako.
Oo. Ay di, yun ay pag pinursa mo sa patabayan, halos tuwi ikalawang araw. Ang mangyayari niyan, sobrang taba ng talong mo.
Oh, yayabong ay, yayabong.
Yayabong, sasariwa, lalambot.
Malambot. Lambor, ano.
Lalambor, tutusukin yan, utoy.
Ay siya nga, ay loko.
Yun ay ayos sa ano ko lang.
Ay, paniwala nga ako.
Sa panila, tingin mo.
Ay, di oo nga. Siyempre, kung
Sa sobrang tagal ko na ba? Sabi ko, ano ko nangyayari sa ganar eh? Ba't kaya ganito?
yung parang mga nalalanta-lanta yung dulo, ano.
Oo.
Makasisabi parang balina.
Parang balina.
Oo.
Uhod yun. Shoot borer kung tawagin.
Ay, walang diyo nga naman pala.
Iya, alam na alam ko na.
Ay, kaya naman ako nag-aaral pa. Ito mo, unti pa ng aking tanim.
Ay, oo.
Baka ay, bataan lang iyon.
Hindi ah.
<laughs> Pangulam lang yan.
Maganda, maganda rin ah.
Nagiri na yun.
Hmm.
Papaano ko. Bunga. May mga tama din, ano.
Hmm.
Ayos din ito.
Tapos ito, itong brown na ito. Ito oh, brown.
Alin? Alin ba?
Di ba kulay brown, dapat ito yung kulay green.
Oo, ay paano yan?
Ito. Kung tawagin ito ay, oh, sakat din ito.
Sakit din ba yan? Ay ano yan?
Kung tawagin naman ito ay, anong tawag niyo? Hanip.
Uy, paano matatanggalin yun?
Ang mabilis naman ito, kasi ako ay semi-organic eh. Pag hindi na talaga kaya ng organic, dinadali ko naman dito Solomon.
Oo. O ba, papatamaan mo lahat yun?
Hindi, basta eh ano mo ng Solomon, tatlong spray na Solomon, mawawala yun. O kaya Scorpio. Ang galing sa hanip nun.
Ang dami ng sakit ng ganito. Ano, yung iyong ay napapanood ko sa vlog ako, hindi na napapapunta. Mga mis ako doon mag-aaral ng actual, ano.
Oo. Hindi, yung akin na may ano, lista lahat. Hanggang sa, kumbaga, lista ko lahat ay, alam ko na mangyayari ba.
Ako maging dumilaw. Alin kaya, ari?
Oo, alam ko na. Eh, alam ko na. O, o-organikin ko muna yun.
Alam ko lang isang ngipin ay.
Pag hindi kaya, talagang dadalihin ko ng...
Pag ngipin ay dumilaw, toothbrush lang ang kailangan.
No. <laughs>
Ano ito eh? Disprosin. Pag nagigilo, dispros.
Ano ito mo, kulay brown ito yun.
At saka yan, ito mo ba ito yung nag-gamit natin?
Ayo. <clears throat> Ito, ano na ito? Ito. May hanip na siya.
Reject na rin yung ganyan, baka ano.
Oh, reject na to. Hindi naman binibili din, kaya lang babarating ka ng...
Ay, siya nga, ano.
Oo.
Quality din nga pala.
Walang yan.
Ha?
Hanip. Ay, ba't ito pagkalilit nga ng dahon?
Hanip?
Kulang sa pataba.
Kulang utoy.
Walang.
Diligin mo yan ng may ista ka bang ipot na matagal na.
Meron. Meron.
Kailangan ay 2 taon.
Uy, ibig ko sabihin ay sa ganito, saan kayo nagdidilig?
Sa ganyan, dito ah. Ito na may, hindi ah, hinihiklat lang na gano'n ah.
Bubutas ng panibago.
Are oh. Ay, maliit ang butas mo. Saktong-sakto lang ano.
<laughs>
Pwede mo itong palakihin pa tutoy.
Ano nga kaya?
Oo, palakihin mo pa ng gano'n oh.
Nag-aral na kay Kainsan.
Tama ah, ito. Yan, pwede na yan. Yan pa talagang piging na piging yung iyo eh, ano.
Tapos, babae. Oh. Tapos doon na lang ibubuhos.
Oo.
Pwede ano.
Maganda ah. Maganda utoy. Kulang lang sa ano.
Sa himas ano, kulang sa amak ako. Sa kabayo ba'y
Mm.
kulang sa amak?
Pero maganda.
Ayos, yan kay bubulas pa kaya yan?
Hmm?
Bubulas pa kaya?
Oo, eh, ang talong na may natagal lang. Akin nga, titistingin ko, patagalin ko ng 2 taon.
Pruning ng pruning.
Oo, pruning lang utoy.
Para tipid na sa ano, ano.
Yun naman utoy, pangalawang pruning. Yun ay kahit hindi ka na masyado mag-spray nun. Natigas ba ang puno niya? Natigas na ang katawan.
Ano nga kaya?
Oo man. Ito, tingnan mo yung aking pag ano.
Yung dalawang pasibol.
Oo, ikalawang pasibol. Ay, alam na alam ko na.
Hindi.
Sa sobrang tagal na din eh, ilang taon na ba ako dito? Kung ilang taon ako dito, yun din.
Yun na yung first talong mo, ay ano.
Mm.
Yan, no. Ay, yung mga ganda lanta, tinatanggal mo na. Tapon, hindi.
Ay, hindi ko na rin matanggal yung iba.
Kuya Jelmar o kuya.
Ito ate hanip, ano. Ito na nga ang hanip. Yung ganito.
Oh, ito na nga utoy. Mga hanip, may white fly na pati. Oh. Ang white fly naman, yung tigas ng ulo. Ang nakakapagpatanggal ang diyan, ulan.
<laughs> Ano nga kaya?
Ay, oo man. Ulan laang.
Adi lagi mong diligin pala.
Oo.
Sabi nga nung mga kasama ko sa
Ulan laang. Ay, kahit anong eksperto. Sa tagal ko na.
ulan,
Ay, ulan. Limang araw na ulan, tanggal.
wala na matitira dun.
Wala.
Di yung mga matitira dun ay yung mga,
Yung mga nasa ilalim, pero halos namamatay na sila lahat.
ayun ba'y ganun?
Oo, oo, ito eh.
Lipad na lipad pati yung ganun.
Mm.
Lipad na lipad.
Nakakasamid.
Oo nga. Ay, ayos na yung kainsan. Salamat at aba ay. May kita kinapapadaan na. Ayos din na ano.
No, ako naman hindi rin ano ay. Ako nga marami natututunan sa iyo, utoy.
<laughs> May ayos na kalukuhan.
Oo ah.
<laughs> Katotohanan sa kalukuhan.
Mm.
Ayos na yan. Ito, diretso ang gana kainsan yung aking ano. Kaya tayo uling-uli ay.
Mm. Itinuturo ko nga sa mga ano, sa mga kasama ko doon na. Lahat, pati lahat ng ginagamot ko, ilista ninyo.
Oo.
Dahil hindi mo alam ay baka mamaya ako yung magbago ang isip, bigla akong umalis.
Siya nga. Di.
Sabi ko nga kina Miko at kay Gilmar, utoy, lahat dito, aralin ninyo. Yan, kahit kina Dasil. Ilista ninyo lahat ba, utoy?
Siya nga at hindi na magtatanong ano.
Ay, hindi natin alam ay ma. Oo. Ay mali ako biglang marami akong ano ay.
Siya nga.
Kumbaga lumipat naman ako sa iba. Parang ganun ba?
Pwede.
Kumbaga hindi na, sabi ko nga hindi naman tayo habang buhay sama-sama ay.
Ako naman kinakabahan kay Kainsan eh. Parang papaalam sa akin si Kainsan na eh.
Hindi ah.
<laughs> Aral din na ano.
Kumbaga hindi naman, oo.
Aba, ay sa totoo Kuya Anton, eh, kaya ako minsan ay nag-aabala din sa mga nagkukwento sa akin. Kahit sabihin mo may halong kamali ano-ano. Di inaano ko rin, kumbaga ba'y aral ah.
Oo.
Hindi mo madadali uto yun ng, yun uto yung tatandaan mo. Pag nagkwento sa iyo ang isang tao, antindihin mo lang, antindihin mo. Tapos try mo lang dun sa mga aktual ba.
Oo.
At gawa uto yun ng, abay babayad ka sa seminar na. Abay, magpapaseminar ako din eh, 2,000.
Oo. Siya nga.
Makinig lang kayo sa akin o ay yung nagsabi sa iyo aktual. Kumbaga,
Matagal ng experience niya yun eh.
oo, 2 minuto lang sa iyong binanggit, ari uto yung ilagay mo din eh. Ay, pero yung aktual ay oh.
Oo.
Kailan ko kaya ari maano?
Tsaka yung mga gamot ay memorya na rin utoy kung ano yung mga dapat dyan, ano sakit niyan.
Oo.
Ay, ang notebook ko naman utoy. Ako lahat ay lista.
Ay, kodigo, ano?
Oo, lahat. Babalikan ko yan, anong nangyari, ano. Nakalagay pati doon kung anong sakit. Pati nga dahon ay minsan ay naka-stapler doon. Tsaka may picture.
Pwede rin.
Eh, minsan ay makakalimutan mo ay.
Siya nga sa sobrang dami, ano.
Oo. Ay, makikita mo yung mga notebook ko sa bahay.
Ako na may yung ano na lang, kung anong sa bagay.
Akin nililista ko lahat.
Nag-actual ay ano.
Oo.
Iba pa rin yung actual kasi sa ano, ano.
At sa dami ng, at saka ang isa pa utoy, sa bawat makakasalamuha mong tao, sabi nga ni tatay, lahat ng makakasalamuhan tao, yung sasabihin na iyan ay walang alam sa gulay. Pilit na meron ka matutunan dyan kahit isa.
May Oo, may idea.
Oo.
Yun nga ang sabi ko din.
Ako, may idea ako na hindi alam ng iba.
Hindi mo naman alam, ano.
Ikaw, may idea ka na wala naman akong hindi ko alam.
Oo.
Ako yan, dami din natututunan. Yan, Tutoy, abot na din eh.
Ano, abot na kainsan?
Oo.
Ay, sa ito, yung kabila na may basa na, oh. Parang inangalos din, ano.
Yan.
Ha?
Ay, basa ang likod mo.
<laughs> Ayos la.
Ay, basa na. Ayos na rin.
Ah, gara, tamo. Ay, bukas yung lindag na lindag.
Buhay ano?
Oo. Para mas maganda yung isa. Ang bili ko nun ay 500, ay ari 128. Oh, yun ay bili ko sa Candelaria.
Oo.
Ay, para nilalambot na rin isang ari, oh.
Hindi, ini kumbaga naandun yung pressure ay, yun ang kaunahan ay. I-try mo sakit ng hatiin ng tubo.
Ah, doon na maghihiwalay. Di 30.
Oo, para bang, ayaw ko lang din, idea ko lang.
Pwede rin nga.
Dahil dun sila pero sa pareho ay, tingin mo.
Ay, hindi naman kainsan. Ari diretso. Pataas naman yung isa ay. Ari naman isa diretso ay.
Ay, sa bagay. Ito, kami pa rin ha.
Oo, hala.
Takoy Tasil.
Ayos lang, ano.
Magpapaayos pa po kami ng ano, ng motor. Abot pa kaya? Utoy tayo.
Abot pa ba?
May bukas pa kaya?
Ay, bukas na pati. Pag sarado na.
Baka naman tulog na yung magmimekaniko.
Awan nga ay.
<laughs> Dahil turuan mo kami minsan. Ako marunong magkalas, hindi lang ako marunong kabit. Ay siya nga ah.
Hindi. Oo.
Tutulungan kita. Ano to? Iya ay pag magkakalas yan, dali yung pihitin lahat. Ay yung pagbabalik. <laughs> Paano kaya rin?
Mm.
Ano kaya rin?
Tao to eh. Pare na ako, mga misa na lang ako dadaan.
Oo, hala. Kainsan, oo.
Natanawan lang kita sa kaya na doon si Utoy.
Oo nga, ako tinitesting. Ako excited ba?
Abay Utoy.
Ha?
Pala ka.
Excited ba ako?
Hmm.
<laughs>
Tao to, pare na, gabi na. Mamaya ka pa ba?
Ay, ako maya-maya pa. Ako binabasang maigi.
Ay hala Utoy. Tao to, thank you ha.
Gabi na, hindi. Oo, ingat.
Mga misa na makipaguntahan diyan.
Oo. Ay, ako yung diretso. Kahit ako lagi mapuntahan din, ako may nagdidiretsong dilig.
<laughs> Tao to.
<laughs> Ayos din ah.
Oo.
Ay, hala.
Ah, mga kaisan, pauwi na po at gabi na.
Oo, hala.
Tao to, may service ka ba?
Oo. Meron yan, oh.
Ah, mga kaisan, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. At stay humble and God bless. Peace, bye. Tutoy.